Alabang pa rin, alabang. Sakay tayo dito. Kasi lang tayo. Alabang, walang kubaw.
Pupunta ako dyan. Kasama ko. Ginagawa na lahat sa kanya. Bakit?
Kumikirot kasi 3 araw kaya ako.
6:30 ng umaga. Ano oras daw na
Tapos paano ka makatulog?
Mga alas 5 yata.
Tatawag na naman doon sa ospital.
Ano sa Cebu, gayon din siya. Inom-inom din siya.
September 14, guys.
Oo, kung nandun na yan sa Cebu, matagal na siyang ano yan.
Alas 5 ng umaga.
Kasi lalong ano siya eh, inom ng inom doon eh.
Guys, tumawag yung kapatid ni Mrs. Panoli sa galing ng Novaliches, Quezon City.
Pagbayan.
Yung kapatid nila si Roy.
Kilos na kayo dyan para makaano kayo sa biyahe. Walang traffic ngayon kasi linggo eh.
Oo. Amaya, pag ano, mag-aalmusal lang.
Sana sa ospital?
San Lazaro.
Nasa ospital ng San Lazaro.
Baka ano, di ano na yun doon sa morgue.
Sige na, sige na.
Sino nagbantay doon?
Si Bakla, anta nila sa morgue.
Ilang araw din yun sa San Lazaro.
Siguro mga dalawa, tatlo. Wala na, komplikasyon na siya. Mga baga niya eh. Baga at atay niya ang dinadali.
Grabe, nagka-komplikasyon daw yung kondisyon ni Kuya Roy sa Novaliches.
Atay at baga nang dinadali sa kanya.
Ayun, tumawag yung kapatid. Patay na, guys. Grabe. Napakalakas na pa ng ulan dito kaninang madaling araw.
Nabali nga daw trapa, sabi ni Limar yung nabali daw yung kawayan.
Yun guys, nagluluksa na naman ang ating pamilya ni Miss Panoli. Yung kapatid niya na panganay, yung kasama ko dati nung February. Di ba nagpunta kami ng Novaliches? Nagbakasyon kami. Yung kasama ko sa vlog na kami ay namamasyal. Yun. Nung isang araw pa yun, tumawag dito sa kay Miss Panoli at masama nga daw ang pakiramdam. Nagpa-check up sa Novaliches. Nandun naman yung mga kapatid niya na dalawa, saka yung kanyang anak na masama daw ang pakiramdam. Nagpa-check up doon sa ospital, tapos nagpalipat ng San Lazaro Hospital dyan sa Maynila. At ayun ngayon, September 14 umaga, yan, bigla-biglang tumawag uli dito kay Mrs. Panoli at lagi naman sila nagko-contact sa cellphone. Ayun, ibinalita guys.
Binawian na ng buhay ang kapatid ng ating Mrs. Panoli, si Kuya Roy. Grabe. Nakasama lang namin siya nung February nung pumunta kami doon sa Novaliches. So ngayon ay September pa lamang. Mrs. Panoli natin. No? Kaya pala hindi mapalagay kayo ng umaga.
Hindi ko alam. Eh, nagbukas lang ako ng cellphone.
Tumawag ngayon?
Ako anong tawag?
Kagabi ko pa nga gustong kumustahin yun ay. Kagabi, nagtawag ka kagabi?
Hindi. <coughs>
Kasi yung huling tawag ni Kenneth nung kanyang anak ay okay naman daw, nasa San Lazaro. Nakailang araw din yun doon sa San Lazaro.
Baka 3 araw din yata doon.
Kasi nung ibang araw kahapon, Sabado. Kailan ka pa nagpadala ng pan doon?
Nung nakumpain siya.
Biyernes. Biyernes yata yun, ano, nung,
Si Jaja ay wala nang gagastusin.
oo.
Nag-update sila doon sa ospital. <coughs>
Grabe. Yan.
Pupunta ako dyan. Kasama ko.
Wala nang,
Ginagawa na lahat sa kanya. Bakit?
hindi na niya kinaya kasi.
Kasi naman, matigas naman ako. Hindi naman nakikinig. Walang inom ng inom.
Sabi pa naman niya, pupunta daw siya sa inyo pag magaling na siya eh.
Oo nga. Ay, dito sana magpagaling yun pag ano na. Kasi pwede siyang
Ako na lang pala inaantay niya rito. Pagdating niya, pagdating ko, wala na.
Inabot mo pa rin ni Boy.
Ah.
Maya-maya konti, inano na siya ng doktor.
Minabay may di pa man na siya ni... Kakunta ko naman si, ano, si Jaja. Ay, nakaano-ano lang siya doon.
Sinabi ko nga sa kanila, tanuan, yung titingin niya doon sa taas, hindi na nagluluto.
Yan guys, at tumawag sa kanya si Niboy. Kukontak si Miss Panoli saka si Niboy.
Dapat sana, makakapal sana yan eh.
Yung kapatid niya na nasa Novaliches. So si Niboy ang nagpa-process dun
Ay, kung ang finding...
Tapos lang na yun nung pagkatapos ng ay
sa San Lazaro.
Oo.
yun, na may sumakit na yung katawan, gano'n.
Kasi nga ay yun.
Tapos panay sigarilyo pa.
Kasi nga ay namatay na si Roy, yung panganay nilang
Oh, ay ayaw nga niya pa sigarilyuhin. Ay pilit naman daw na ano, nabili ng sigarilyo.
O, hindi naman kasi medyo matigas na yung ubo yung pag pinapacheck up na niya yun.
kapatid guys. So, sabihin nyo aking vlog at tingnan natin baka makaluwas kami ni Miss Panoli galing dito sa Quezon.
Oo, kasi pag ubo, si Monica nga, oh, bukas nga eh, pina-x-ray ko nga si Monica, paubo-ubo.
Pupunta kami doon. Sabi ko tawagan muna at alamin kung anong proseso.
Eh, may gamot naman siya. Kasi kailangan ipa-x-ray din para maano, malaman.
Kasi yun, nag-usap-usap sila magkakapatid guys.
Kaya nga.
Kasi nasa
Ay,
Eh, yan sana ang inano ko dun eh.
Novaliches sila.
Hindi naman nila inasikaso, sinabihan na lang ako.
Eh, si Roy ay dinala sa San Lazaro Hospital.
Nung nalaman ko na gano'n na ako, saka ko pinupursige sila si Bakla.
Doon daw binawian ng buhay.
O Bakla, ba't gano'n? Hindi ka na nagpursige ng ano ah.
So, yun.
Yun, saka pa sila nagpapacheck up. Wala na, huli na.
kasi yung nung nagkausap ko yung kapatid si Roy, sabi ko, oh, ano nga ba naramdaman mo? Sabi, masakit na yung likod niya. Ay, nahaplas-haplasan naman nila, edi pinaano mo na sa albularyo. Kasi yun,
O, yun na yun. Yun na yun. Kasi siyempre may tama na yung baga nun eh. Kasi sumasakit na yung likod niya dahil sa sigarilyo.
Tapos nung ano daw ay bigla daw lumakas ano na eh, wala na naramdaman.
So, ito mga Panoli friends, at alas 8 ng umaga. Kami nagre-ready mga idol. Yan, nagre-ready tayo. At luluwas kami ng Novaliches galing dito sa Lopez, Quezon. Pupunta kami doon sa Novaliches kasi nga ay namatay na si Kuya Roy, ang kapatid ng ating Miss Panoli. At kasama ko si Miss Panoli. Yan, nagre-ready. So, busy-busy kami ngayon at yan, dali-dali ako naligo. Si Monica maiwan dito kasi ay may check-up din siya bukas sa Magsaysay. Kasi inuubo si Monica at may pasok din siya ng Lunes. So ngayon ay araw ng Linggo. At ito nga kami ready ng mga damit at luluwas kami dalawa. Pupunta kami ng Novaliches. So yan, pasensya na kayo sa aking vlog ngayon at medyo nagluluksa tayo sapagkat nagpanaw na nga si Kuya Roy natin, yung kapatid ng ating Miss Panoli. Nasa Novaliches sila mga idol. So pupunta kami doon. Dito nga sa amin ay maulan. Yan, nagbabadya na naman ang ulan. Grabe. Madilim na naman ang kalangitan. So kaya ng maga, madaling araw, grabe ang ulan. At no ilang araw nga, maulan din. So kagabi pala talagang nagpaparamdam na si Kuya Roy sa amin. At yan pala ay mamamaalam na siya mga idol. So napakalayo kasi pagka dito sa amin at Novaliches, Metro Manila ay napakalayo din. So babiyahe kami ngayon at nag-ready nga si Miss Panoli. Grabe, nagkasabay-sabay ang ating mga gawaan ngayon mga idol. So yan, nagligo na ako. Yan, nakabihis na ako mga idol. Ito. At mag-aabang na kami ng bus dito. Papunta kami ng Novaliches. So hindi namin alam kung anong proseso doon.
Pwede ka magja-jacket?
Kasi hindi na. Magdala ka ng jacket at malamig sa bus. So yun, si Miss Panoli hindi na magkaintindihan ng pagkilos. Nagre-ready siya at dali-dali na nga. So nagtawag si Niboy, yung kapatid ni Miss Panoli dito, ay inaasikaso na raw doon sa San Lazaro Hospital at dadalhin sa Novaliches.
So, sundan lang yung mga kaganapan mga idol at magbablog tayo ng paunti-unti pagdating namin dun sa Novaliches. So, sa ngayon talagang yan, naghahalo na ang emosyon mga idol. At hindi nga kami pwede sabay-sabay luluwas. Si Monica may pasok, college na kasi siya. Si Lemar naman may asikaso rin sa barangay. So, si Monica ay dito muna at may check up nga siya bukas sa Magsaysay kasi inuubo rin si Monica. At may pasok din siya sa hapon sa school. Ayan. So, ayan. Pasensya na kayo mga idol. At ito yung vlog natin mga idol. Bihira ako makapag-vlog. At dito nga sa amin ay maulan. Grabe ang ulan. Halos araw-araw na ulan. Tapos tayo busy-busy rin. Nagagawa na kami ng parol. At may mga umorder na rin. So, yun. Sundan yung mga kaganapan. At pag nasa Novaliches na ako, magbablog ako ng paunti-unti. At ito nga. Ready kayo mga idol. So, salamat sa inyo mga panonood. Pasensya na po kayo sa vlog ko. At yun. Nagluluksa ang ating pamilya ni Miss Panoli. At yan. So ayun nga mga idol, at nakasama ko sa vlog ito si Kuya Roy nung kami nagpunta diyan sa Novaliches nung February. At nagbakasyon nga kami diyan kasi birthday ni Margie noon. So nakasama ko rin siya at yun nga, pagdating nga ng buwan ng September, nagpasama-sama daw ang pakiramdam. So inasikaso naman ng mga kapatid at pina-check up sa ospital. Tapos inilabas, tapos pinasok na naman sa San Lazaro Hospital. At ang nag-aasikaso nga yung kanyang anak, si Kuya Roy, at saka si Margie, saka si Niboy. Nando kasi sila. So kami malayo, nandito kami. Pero nagkakakontak sa komunikasyon. At kaya ng umaga nga ay biglang tumawag at yun. So namatay na raw mga idol. Wala tayong magagawa, eh, talagang ganun ang buhay. So hindi natin alam ang totoong kondisyon ng kanyang katawan. So doktor lang makapagsabi, kaya naman kami ay luluwas mga idol. So salamat, thank you, thank you mga idol, mga panapin sa inyong sulit na pagsuporta. At abangan na rin yung vlog ko doon sa Novaliches. Alright, let's go. At ito, ready na kami. Maulan dito sa amin. Grabe. So ito mga panapres, at mag-aabang na kami ng bus. At dali na ito, ba, luluwas kami ng Maynila. Galing sa Lopez. Yung bag natin, mga damit. Si Miss Panoli, na na rin. Yun, nagre-ready si Miss Panoli. Mabuti na ginto yung ulan ngayon. Walang ulan. Pero masama ang kalangitan, oh. Kalangitan, madilim. So, luluwas kami. Yan, mag-abang kami ng bus. Yan si Miss Panoli. Ready kami. Mag-abang kami ng bus dito at maaga pa naman. Alright, let's go. Sa sobrang busy na mga idol.
Itong dala namin. Kaunti lang na damit ang dinala namin para pati yung bag ko dala ko rin. Oh. Yan. Yan si Limar. Ano pa nilimutan mo? Wala na. Pamasahe natin, nandyan na.
Sa'yo.
Abang kami ng bus, guys. Baka abutin pa kami ng ulan. O yan, aambon na naman, oh. Grabe ang panahon. Antay kami ng bus. Biyaheng Cubao. O PITX. Ano ba? Cubao na lang, Cubao. Kasi ang punta namin ay Novaliches. Right, let's go. So, alas 8:45 na pala ng umaga. Grabe, bilis ang oras. Ayan, oh, nakaready na kami. Abang na kami ng bus. Ayan, oh. Bilis ng oras ay, pambihira talaga.
Hindi ka na magpasok limang tricycle dyan?
Ito na yung kubo-kubo natin, oh. Nabagsak pati yung trapal natin, oh, gawa nung malakas na ulan kagabi. Bihirang ulan yan. Ayan, wala pang bus. Antay kami ng bus, guys. Palawas tayo ng Novaliches. Wala pa. Antay lang kami kaunting oras. Ito, may bus na, guys. May bus na. Ay, biyahin pa nito. Galing ng Bisaya ito. Ay, hindi rin nagpapasakay. Galing ito ng Davao, oh. Galing Davao yan. O, dalawa, oh. Hataw yan, hataw, dalawa. Galing ng Bisaya, galing ng Davao, papunta ng PITX. Ito, AB. Ito, AB. Cubao. Cubao sana, Cubao. Cubao ang sasakyan namin, Cubao. Alabang lang yun, guys. Alabang. Alabang lang yun. So, ito mga panolabres at alas 9:03 na ng umaga. Makulimlim pa rin ang panahon. Ito may bus. Tingnan natin kung biyaheng Cubao ito. Alabang pa rin ito. 9:22 ng umaga. Hindi pa kami nakakasakay. Wala pang dumadaan ng mga lokal na buses. Ang dumadaan yung mga galing Bisaya. Ay hindi nagpapasakay pagka malalapit lang, guys. Kaya mag-aabang kami dito ng Cubao.
Alright, let's go mga guys. So ito mga panoli friends at alas 9:30 na ng umaga. Hindi pa rin kami nakakasakay. So ito nga ngayon ay araw ng Sunday mga idol. At luluwas nga kami ng Novaliches. Kasama ko si Mrs. Panoli. Nandun kachat yung kanyang mga kapatid sa Novaliches. So pag nakasakay kami dito ng mga bandang alas 10 o ngayong oras, mga 5 oras o hanggang 7 oras. Kasi nga ay medyo malayo din mga guys ang Novaliches. Yun nga, masama ang umaga ngayon, ngayong Sunday. At yun, binawian na nga ng buhay yung kapatid ni Miss Panoli, si Roy. Ako yung nagulat din kaya ng umaga. Pero yun ay alam namin na nasa ospital talaga at inaasikaso naman ng mga kapatid sa kanong kanyang anak. At yun nga, nagkaroon ng komplikasyon sa ospital. Ayun. Balita nga kayo ng umaga na binawi na ng buhay guys. So mamaya tingnan natin at makakasakay na kami guys. Para friends, maya maya lang. Alabang pa rin, alabang. Sakay tayo dito. Lucena lang tayo. Alabang, walang Cubao. Sakay na, sakay na. Lucena lang tayo.
Kinala lang kami.
Wala pang Cubao, baka tanghali pa yan kasi gagabihin na eh, bawal sila sa EDSA. 9:32 ng umaga, nakasakay na kami guys. PO ang dumaan. Ano ba ito? AB liner pala ang dumaan. So, Lucena lang kami. Pagdating ng Lucena, transfer kami ng Cubao. Kasi pag-aantayin pa namin yung biyaheng Cubao, ay baka mamaya pa. Ay maulan pa naman ngayon. Baka kami abutin ng ulan doon sa pag-aabang namin. Kaya Lucena na lang ang aming baba. Tapos lipat ng bus, papunta naman ng Cubao. Right, let's go. Peace panuli.
Kaya?
Lucena lang kami.
Bako ba po ba kayo?
Oo.
Kasi mag Santo Tomas para sa...
Mas malapit daw Santo Tomas. Mamaya pang Cubao ninyo yun, yung AB, ano?
Ah.
Kasi nga tanghali na.
Pera lang humataw yun. Nasa pangatlo pa yun eh.
Napapansin ko ngayon pagka dumadaan tanghali na.
Oo.
Cubao. Yung isang nauna sa inyo, Alabang din yun ay.
355 po hanggang ano? Hanggang Santo Tomas.
Santo Tomas na lang kami. Sige, Santo Tomas na lang. Para pagbaba namin, makalipat agad ng bus, ano.
Oo.
Novaliches pa kasi kami ay.
Ha?
Novaliches pa.
Ah.
Santo Tomas na lang pala ang baba namin. Mas maganda nga yan.
Bayaran mo na dyan.
Ha?
Bayaran mo.
Bali, $710 po lahat.
Kaya 710. Dalawa kami.
Pahingi pa ko ng 10 piso kaya.
10 pesos.
Ayun.
20 oh. 20.
Salamat.
Okay, salamat.
Eh, San Vicente, meron.
Nakapila pa pala ko ba?
710. Dalawa kami 710. Pwede na, Santo Tomas. Tapos pagdating Santo Tomas, lipat kami ng bus. Papunta naman ng Cubao. So ayun, may ticket na kami guys. May ticket. Para makarating lang kami ng Novaliches. Kasi pagka mag-aabang pa kami ng <coughs> biyaheng Cubao, mga tanghali, marami ng Cubao. Kasi kalkulado nila na yung dating ng Manila ay gabi na. Kasi mahigpit ngayon sa Manila. Minsan nagpapakon sila ng oras, gano'n. Let's go. Kami na rin kadugsong natin. Salamat sa inyong pagsubaybay sa aking vlog. Miss Panoli. Kaming dalawa lang, inuubo-ubo rin niya. Grabe ang ulan dito sa amin, gawa ng panahon. Kaya ang ubo, humahataw ang ubo. Si Monica nga, oh, laging naubo. Ay, may pasok sa school. Ang bihira nga ito. So, salamat mga panood. Salamat sa inyong pagtutok at pagsubaybay sa akin sa vlog namin. At pagdating ko nga doon sa Novaliches, magbablog ako ng kaunti-unti para ma-update kayo mga idol. Yun nga ang sadya namin, kaya kami lumuwas ngayon ay yun, namatay yung kapatid ni Mrs. Panoli. Kaya medyo malungkot ang pamilya mga idol. Maluwag naman yung bus. Let's go. Siguro mga 5 oras bago ka makarating doon. Sinaambon-ambon, no? Sama ang panahon dito sa Quezon Province. Alright, let's go. Salamat.